Good day mga kabakyard, mga ka-followers. So ngayong unang araw ng buwan mga kabakyard. So yun, uh, October na naman. Unang papaliguan natin yung ating six months uh, Kelso Leper na cross natin sa ating pumpkin. And mga kabakyard, six months. six months. Sunod mga kabakyard, yung ating Red Kelso na cross natin sa ating Pure McLean Hats. five months mga kabakyard. Ito yung kapatid niya mga kabakyard. Yung, kan, yung unang napaliguan natin, ito yung kapatid niya. So bali dalawa to mga kabakyard, yung ating Red Kelso na krinos natin sa ating uh, Pure McLean Hats. So sunod mga kabakyard, yung ating Kelso Leper na krinos natin sa ating sweater. So ito. So mag-isa na lang siya mga kabakyard. Yung kapatid nito ay na-out na natin. So nabili na mga kabakyard. So ito na yung natira, ito yung natira sa atin. Um, eight months old mga kabakyard. Yan. Fresh. So next mga kabakyard, yung ating going five months na Kelso Leper sweater na cross natin sa ating pumpkin. So bali anim tong magkakapatid mga kabakyard, anim na lalaki. So yung apat na out na natin. So yung apat na yon na parehas taga Sorsogon yung nakakuha sa atin mga kabakyard. So natira dito sa atin mga kabakyard, so dalawa na lang. So ito yung ating five months old. Next mga kabakyard, yung ating going five months din to mga kabakyard. Yan. Going five months. Street comb.
So yun, uh, next mga kabakyard, yung ating broodcock. Yung ating broodcock na ginagamit dito sa aking backyard. Yan. So patapos na siya maglagon mga kabakyard. Yan oh. Ha, yung ating Kelso Leper na cross sa ating sweater. So ito na siya mga kabakyard, yung ating broodcock dito sa ating manukan. So ito rin yung last na sa magkakapatid mga kabakyard. Ito yung ano, yung pangalawa sa anim na magkakapatid. Going five months yung ating Kelso Leper sweater na kinross natin sa ating pumpkin. Going five months. So ito naman yung binigay sa atin mga kabakyard. Yan. Yun, last mga kabakyard. Going five months, going five months din to mga kabakyard. Yan o. So ito din yung ating brood hen dito sa aking backyard mga kabakyard. Ito yung ating sweater na ginagamit ko dito sa aking backyard. Ito yung sweater niya. So yun, nabulag to mga kabakyard kasi yung pagpak yung pagkasta sa kanya, so sinapol siya. So yan, tinamaan sa mata. Yan, kaya nabulag. Yan, yung ating sweater oh. Sweater, brood hen mga kabakyard. Then yung last, yan, brood hen. Ito rin yung gagamitin natin. Yan yung early bird mga kabakyard oh. Hats. So lahat na napaliguan natin. So next na papaliguan natin yung may-ari naman mga kabakyard. So yun, uh, salamat mga kabakyard sa panunood.